Magandang araw mga katubal. Eh ako'y pupunta ngayon din sa Kuwan, sa Ross. Ayan. Ito. Titingnan natin yung laman loob ng Ross. Aring Ross Icon eh, mga mumurahin ang nabibili din eh. Mga branded din. Makakapili ka ng mga magagandang uh, brand. Eh, tayo bababa muna na. Ah. Patayin ko muna ang makina at saka stereo. Tayo papasyalan natin yung loob ng Ross. Ano? Ayan. Pinat ako din naparada lagi sa mga gilid para wala akong katabi. Ayan, para may malaking espasyo. Di ari ang Ross. Tayo paparoon. Masarap mamili din eh kasi kuwan. Minsan kakaunti ang kanilang stock. Meron ding Ross na kuwan na maraming stock. Saka pag nakakachempo ka din eh ng mga magagandang uh, design ng mga damit, pantalon. Eh, mga branded din naman. Kukumpara mo sa halimbawa pupunta ka sa boutique, sa mga mall, ganun din naman ang itsura eh. Parang aray kung sa atin yung mga mga old model na pero branded. Yan oh. Yan ang Ross Dress For Less. Yan, tayo papasok sa loob. Dinikuan ngayon Lunes. Pero malapit sa amin, doon ang aming bahay sa parte doon. Ayan, tayo papasok na din sa Ross. Pakikita ko sa inyo. Yan, ari mga pushcart. So, ari mga mga ladies section. Yan, mga sapatos. Ayan. Oh, kita ninyo, marami diyan. Makakabili ka ng mura. Hmm, mga branded na naman ay Pila. Kapili ka, oh, mga New, New Balance, Nautica, oh, Roxy, oh, mga medyas. Yan, mga itong area ng sa sapatos ng babae. Oh, mga pang makeup, Bath and Body. Oh. Makakabili ka ng Dove. Halo-halo dito, assorted. Yan. Hindi din, oh, mga skincare. Oh, iba't ibang brand. Oh, kaya kayo mamimili na lang kung anong gusto mong brand. Mga pabango. Yan ang mga pabango. Mga lipstick, makeup, pang manicure. Sari-sari na din eh. Yan, mga bag. Hmm.
O, mga shampoo. Iba't ibang bag. Mga brand ng bag dito eh. Steve Madden, Nine West. Oh, yan. Pag rin ay uwi sa Pilipinas para ikaw dun ya. Pampalingke. Oh. Eh di, oh, D K N Y, ibig sabihin di kanya. Mhm. Para sa mga bata naman, mga damit. Yan ang itsura ng Ross din eh. Mga mura ang presyo kumpara sa mall, pero ganun din, may mga branded. Yan, mga sapatos ng bata, iba-iba ang brand. Oh. Iikutin natin ito lahat. Oh, may mga toys. Toys ng bata. Ayan ang mga pang maliliit. Oh, yan. Pang sa mga pets. <clears throat> Para ang fitting room nila. Ayan. Yan, di yan ka nagsusukat ng mga kinuhan mong damit. Oh, ito automotive. Mga pang home, automotive. Di nilagi ako naungkot. Makabili ng mga mura. Halimbawa, bibilhin ko yung mga panglinis ng sasakyan. O mga accessories. Yan, mga accessories. Para lang pinupuntahan ko din eh. Pero ang malimit kong binibili din eh, kuha yung mga pabango. Saan kayong pabango ko na pine tree? Pinipili kong pabango yung Black Ice. Mabango yun. Hindi masyadong masangsang, hindi masyadong matapang. Yan. Ay, ba't ibang yung nakikita, oh. Ipumili na. Oh, mga gamit sa bahay. Mga damit. Oo. Mga karpet, mga kandila, mga home decor. Yan, ganyan ang Ross. Oh. Di naman tayo sa kwan. Sa mga panlalaki. Ito sa mga panlalaki naman din eh. Yan, mga medyas. Oh, halo-halo ang brand. May Adidas, may Champion, may Reebok, may Levi's. Oh, makakapili ka na pang daily wear. Oh. Ayan. Oh. Ito mga sombrero. Ano yung sombrero? Papakita ko sa inyo ng isang presyo dito ng sombrero. Saan ka din eh?
Halimbawa rin Puma, magkano ang Puma? Ang Puma ay kuwan lang, dose. Yan, Puma. Halimbawa yung Champion. O, magkano ang Champion na sombrero? nine ninety-nine. Bali ten dollars din mahigit. Ayan, mga sapatos. Oh. Ba't ibang sukat. Ayan, mga damit. Pag ako'y nabili din, bago ako pumunta dun sa mga regular na presyo, iniikay ko muna tong clearance. Kasi minsan eh, merong size dito na sukat sa akin, ibibilhin ko na. Minsan nakakabili ako ng tigdo dos. <clears throat> Yan oh. Ay di ni taglamig na, kaya ngayon ang mga display jacket oh. Ay na rin jacket na are. Are Dickies, are makisig na sa atin pag ikay naka-Dickies. Oh. Mga sapatos. Ang daming sapatos din eh. Yan, yung mga damit. Kaya ikay mananawa sa pagbili din eh. Basta ikay may salapi. Oh, papakita ko din eh. Papakita ko din ng pantalon. Are. Nasaan ka din eh. Halimbawa, bibili ka ng Levi's. Are, oh, kita mo rin Levi's na are. five oh one. Magkano are? Mga are nasa twenty laang. Yan oh, twenty, twenty-five. Kumpara sa presyo sa iba na forty pag pupunta ka sa mismong mall. Di ni twenty-five laang. Yan oh. Ako nung ang hilig ko yung pantalon, di na ako nabili. Ako hindi mapapabili sa mall. Parehas lang naman. Ayain na ang mura, marami naman. Mamaya ma mahal nga. Iisa naman ang mabili. Doon ako sa marami na ayos din. Be practical, ika nga. Yan na rin ang cashier, oh. Ang cashier. Papakita ko sa inyo mga damit. Yan yung mga damit din eh. Yan. Halimbawa, aring Under Armour na are. Kano aring Under Armour na are?
Alright, fifteen. Oh, fifteen dollars. Yeah, oh, makisig ka na din eh. Hindi naman ko tatanungin saan mo ka binili yung iyong kuwan. Yung iyong sweatshirt. Tingnan mo yung Under Armour, oh. Kaya masasabihin saan mo ka binili, sa Ross o sa mismong Under Armour? Wala naman eh. Tingnan mo are, magkano ang presyo ng Under Armour? twenty-five kumpara sa sixty dollars. Oh, mga maleta pag gusto mo nang umuwi. Yan. Wari ko'y naikay ko na. Ayan. Hindi na yung mga kung ano-ano pang narinig, mga abubot. By season na lang din i-display. Titingnan nyo, mayroon ng pampasko. Kay October pala ang. So, nalibot na natin ang Ross. Yeah, ako'y uuwi na. Ah, din eh, may mga accessories pa pala ako naligtaan. Yan, oh, mga jewelry. Oh, tingnan yung jewelry, mga kwintas. Pero yung akin eh, hindi fake. Ang akin sadyang tunay na ginto. Oh. Mga Ray-Ban. Ano, mga di ka makakita ng pinaka-treasure hunt. Oh. Gusto mong maging makisig eh. Sa murang halaga di ka bumili. Sa suot mo lahi ko na, tangos na. Yan oh. Tingnan mo itong mga pabango, mga men's fragrance. Yung mga brand din eh. Yan, mga guys, gaya na rin. Magkano rin guys na are. Pag ikay uwi ng Pilipinas, eh, mabigyan mo ng garnic, fifteen. Tuwan-tuwa na. Ripa, C K. Magkano ang kay C K? Oh, twenty. Pag naiabot mo eh. Kaya may galing Amerika. Yan, Adidas. Oh, iba't iba din ang brand. Pero yung mga magagandang brand, hindi ka talaga makakita din. Minsan laang. Minsan laang. Ay siya, puputulin ko ng mga katubal. Pare ko'y okay na sa Ross. Ano, tingnan mo uli ang Ross. Oh. Makakapamili ka na din eh. Kaysa halagang uh, mga fifty kay makisig na. Ayan, yan ang Ross. Siya ako ilalabas na. Sige na mga katubal. Diyan na muna kayo. Okay?